Guys, magandang hapon. Ngayon magluluto tayo ng gabihan lang natin. Gulay lang tayo, no? Ito, gulay, halo-halo. Tapos gigisa lang natin sa sardinas to. Yun lang atin. Ito lang. Abangan nyo mamaya pagluluto ko. Gisa muna tayo ng sibuyas, bawang, at sili. Para masarap. Kasi pag walang sili, wala. Hindi masarap. Hindi kompleto, di ba? Tama ba ako? Lagyan na natin itong gulay. Para lumambot siya kaagad. Tapos ihuli natin yung sardinas mamaya. Para hindi madurog. Tapos halo-haloin lang natin, ha. Pasensya na sa paligid, ha, kasi madumi, eh. Puro talsik kasi hindi nalilinis. Hayaan lang muna natin itong kumulo. Maya ulit. Lagyan natin ng paminta. Sakto lang. Ay, lumabas. Wait lang guys, lagyan ko lang. Ano paminta at pampalasa, Magic Sarap. Lalagyan din natin ito mamaya ng ano, oyster sauce para medyo matamis. Ayan guys, lalagyan natin yung sardinas kasi kumukulo na yung gulay. Sardinas lang. Pwede na. Ganito naman talaga ulam ng OFW, sardinas. Ay, lumabas. Wait lang guys ha. Labas ko na yung sardinas. Guys, nalagay ko na yung sardinas. Diba? Tatlong piraso siya. Tapos ito yung ano niya, brand ng ano, Ola. Sa China gawa to eh. Pero maganda to, gawa na yung sodium niya, hindi gaano mataas. Sodium niya, medyo mababa lang. 280 lang. Kaya maganda to. Buksan na natin ang ating niluto. Wow, sarap. Diba? Solid. Matakaw sa kanin ito mamaya. Naku, ubos namin sa kaldero. Joke lang. Diba? Tikman natin kung masarap. Tikman natin kung masarap yung luto ko. Sarap. Pwede na. Okay guys, pwede na to. No? Malambot na kasi yung gulay. So, pwede na to. Kain na na. Mamaya. Dadalhin ko to sa loob kasi doon ako kakain. So dito lang ako nagluto sa labas kasi. Kasi walang lutuan dun sa loob eh. Kaya dito tayo sa labas. Thank you for watching!